Hello. <laughs> Nagsuri-suri ko din ha. Unya na may sakyanan mo padung. Paway usa ko. Oh, tan-awa ninyo din ha oh. Ay pwede mag duwa og basketball, mag football. Unya dinhi oh. Nindot sa ni siya dinhing dapita. Oh, ato ning basahon ha. Mulabang ko aning karsada. Labang ko. Unya, dako kining area dinhi sa Landal. Rønbjerg oh. Welcome daw. Ay, ang welcome nila dito sa Denmark kay Velkommen. Pareha ra sa Norway. Nya ilang information o padung na dito sa ilang information sa ilang Badeland kanang water park ug sa ato pa swimming pool na sila restaurant, na sila park shop. Nya kining ligilan nila kanang duana ni nasa sa loob indoor play paradise. Ya, dito sad mi naka-bowling mi dito, naka-bowling sad mi. Sige ha, mo padayon usa ko lakaw. Mao na din ha karon. Ako aning lakaw ning karsada. Ako nang usa wala tay makita no. O wala tay makita. Kana dihang likuanan. Ang pangalan niya diha kay Grosalin. Grosalin daw yun. Tapos ang mga balay dinhi nga gipaabangan 101 to 140. Dako kayo ni siya dinhi ay. Oh, mao na siya. One Grosalin 101 to 140 na ang balay dire. Ilang paabangan oh. Kit unta mo oh diha. Paingon na na siya dito tubig sad na. Tuyok oh, ay daghang mga buwak. Oh, naisakyanan nga nagduong sad. Nya hapit na sa ko maabot ana. Tan-aw na sad nato din hakon. Ah, nagsuri-suri man gud ko karon dinhi. Kung unsa na sa na siya dihang lugar ha. Unsa na sad ka na ang mga number sa mga balay din ha. Atong tan-awon. Oo. Ta, mga paabangan na sa na siya o mga balay na sa na siya nga paabangan gitawag nila og Feriehus. Unya kini siya dinhi 201 to 239 Rødspatten ang mga balay dinhi. Kay sobra man ni sa 800 ka balay ilang paabangan. O sige ha, mo padayon usa ko. Kita sa tamo dito oh, sa pikas. O kana dihan dapita din hanap ko gikan naglakaw ha. Ya o padayon usa ta. Tan-aw na sa nato kung unsa na say gasunod. Kini siya nga buwak o naa ni siya dito sa Norway, kini bang puti ang color, naa na siya dito. Asa sa ning yellow. Naa ni siya sa Norway. <laughs> Naagan iko ani sa ako ang garden. <laughs> Pero pwede na sad siya sa lasang ba. <laughs> Asa ka asagbutan di ay. Oh.
Dayon kita sa lakaw ha. Ay, oh. Nialan ta karon sa landong. Oh. Angan ani dinhi 301 siya. Gikan sa 301 to 338 nga mga paabangan. Ug ang iyang pangan Blue Muslingen. Blue Muslingen. Oh. Sa dagat man. <laughs> Okay. Malin ha. Mao sa na ilang mga parkinganan o na mga tao. Daghan sa padayon sa tas akong lakaw. Sa ako ang paglakaw, ipakita lang nako ninyo ang akong gilakawan ba. Ay, mga kahoy na itong makita ha, pero way bungto din is Denmark. Ya, padayon sa taglakaw. Oh, padayon sa ta. Ipaway sa ko gamay. Oh, tan-awan ninyo oh. Oh, pwede sa ta mo labang din ha, pero di lang ko mo tanaw unsa na din ang dapita. Diri lang ko sa side kung saan kami nakatira, nagbakasyon. Oh, hello guys. Oh, doon na sad ta. Kinilain na sa ni siya din nga sudlanan. Padung na sad musud ang namuyo na sad oh, parkinganan gihapon nila oh. Ya balay. Unya ang pangalan niya diri kini siya Grunspatin. Oh. Grunspatin 401 to 437 nga mga dinhi nga dapita nga paabangan nila sa mga bisita nila. Oh, sige, padayon sa taglakaw ha. Padayon sa ta. Pakitan pa ta mo sa uban. Oh, dinhing dapita oh. Gitawag ni siya og parts home. At sa Pilipinas, diba, gitawag ni siya ham? Oh, na siya dinhi. Kanang para maminor ang sakyanan ba. Sige, padayon sa ta ha. Lakaw. Lingaw kay dinhi no. Ganyan doon ay langgam. Oh, sige. Langgam na itong madunggan. Na sakyanan nagdong oh. Oh. Sige lang na siya din ha. Mingaw man ni dinhing dapita. <laughs> Oh. Tanaw na sa rin nato unsay pangan ani dinhi kini nga lugar sa mga balay nga ilang paabangan. Atong tanawon. Oh. Dulduol na ta. Dulduol na ta oh. Oh, Goldsmeden. 501 to 536 ang nakapuyo dinhi. Pero dili na to makita dinhi oh ang ilang parkinganan nakatago. Mao na siya ang padulngan sa balay nga 501 to 536. O padayon sa tas unahan ha. Kaya ato nang libot-liboton. O din ha o naa sa di ay siya kalutsan. Pero di gyapon ta mo anha din hang dapita. Diri ra ta nga side. Oh.
Bano kanig nagsurvey ba? Oh, sige, padayon usa ta. Oh, naay nakabike oh. Naay nagbike. Oh, dire ang pangalan Sulmugin oh. May langgam ang lupan. Oh, dinhi siya dapita. Ah, gitawag siya Sulmugin. Unya 601 to 635. Tingnan natin. Oh, yun ang kalsada doon. Hindi makikita sa. Gusto ko pang tingnan sa unahan kung ano pa ba yun sa unahan. Iwan ko ba? Pero ano ako? Parang gusto ko tingnan. Oh, gusto ko ulit tingnan dito. Pakita ko lang sa inyo kung ano yun. Kung mayroon pa ba? Tingnan lang natin. Hindi ako sigurado ha. Pero baka mayroon pa. Tingnan lang natin. Kung wala na akong makita, babalik na lang ako. O sige, padayon sa ta. Ang pangalan yan, Castbarg AS, pabrika di ayun. Maganda talaga. O sige. O sa sana ko ah. Padayon sa ta. Naisakyanan dito ay. Oh. Ako nagsuri-suri lang usa ko ron. Kapakit ko sa tamo. Dinhi sa among gisuruyan. Oh. Tingnan lang natin kung mayroon pa ba. Dinha sad oh. Tuara sakyanan. Oh, naa sa diha, pwede sa tang musod diha. Pwede lang ta musod ha. Na curious lang ako kung ano pa makikita natin dito. Tingnan lang natin kung mayroon pa ba. <laughs> Taas-taas yun ang akong lakaw pero pasensya lang usa mo ha. Ah, ipakita lang nako sa inyo kung unsa akong makita dinhi. Murag kinalasan na ba kani? Pero kana di oh, parehas man gyapon ng style sa balay nga among giabangan. Oh, tingnan natin. Baka ang may-ari dito. Pareho lang din doon. Oh, tingnan natin eh, kung mayroon pa ba. Ah, private na ito dito.
Parang walang hangin, oh. Okay, sige. Pabalik na ako sa... Punta na ako sa bahay na tinutuluyan namin kasi gabi na. Gabi na dito ha, pero ha, maglapit na alas 8 sa gabi eh. Pero hayag pa oh. Siga pa ang adlaw dito sa Denmark. O, nakabalik na ako dito sa Solmogen. 601 to 635 ito. Itong patungo dito. Papasok na ako. Dito na lang ako papasok ha. O, papunta sa bahay na tinitirahan. Nakita ninyo? Mga suga na yun oh. Mga suga yun eh. May nag-jogging man. Oh. Jogging to siya. Pwede pa. <laughs> Oh. Dito mga tao lang rin. Pwedeng maglakad dito. Tingnan ko muna. Oh. Pwede lang kami papasok dito. Ah, pero pasok lang muna ako dito. Patungo lang muna ako dito doon. Kung ano yan dito. Parkinganan din. Tingnan muna natin. Pwede din tayo makaparking dito. Oh. Sinag na ng araw. Okay. Tingnan natin kung ano yung nakalagay doon. Oh. Ganun kaganda dito. Tapos ang laki pa ng lugar. Tingnan natin. May nakalagay doon. Basahin natin. Nilagyan nila kun endorse Sure Tilbuli. Vi ankomst and appreciate. Appreciate. Ito nakalagay. Hanapin ko kung saan na kami nakatira ha. O sige. Bye-bye sa panonood. Oh, tingnan mo. Okay. Sige, bye-bye na ako sa inyo. Salamat sa panonood. O, hanapin ko ng tutuluyan namin ha. Bye-bye. Kasi mag alas 8 na dito sa gabi eh, mahayag pa oh. Kita ninyo ang adlaw. Bye-bye.